Good day mga suki and welcome to my vlog. Ayan, mag-vlog muna tayo guys. So ang dami kong pa-order ngayon. So magluluto nga pala ako dyan ngayon ng Shanghai, siomai at puto cake. Ayan, so ayan na pinagsama-sama at giniling na nga namin ang mga uh, sangkap ng ating gagawing siomai at Shanghai guys. Ito ayan. So giniling ko na at pinagsama-sama dito sa aking karneng giniling guys. So ayan, linagyan ng sibuyas, carrots, yan lahat. May itlog, pampalasa. So ayan, medyo hinalo-halo, minekos-mekos at linuto na namin guys ang aming uh, pork Shanghai. So ayan, hindi ko na nga pala siya nakita, ano, balatan. Hindi ko na siya na video guys. So ayan, prepare na natin para mas maganda naman siyang tingnan at nakakaakit sa ating mga customer o mas presentable guys. Ayan, so inayos-ayos ko yan. Then after ko nga palang mag-ayos niyan, so sunod-sunod ang ganap guys ay gumawa naman ako ng puto cake. Ayan, so puto cake nga guys, hindi ko na rin napakita kung paano siya lutuin, isalin. Ayan, so naghalo ako dyan ng puto cake. Then after nyan, meron rin kaming Shanghai o siomai guys, homemade pork siomai po yan. So ayan, so yun po yung pa-order namin ngayong araw na ito, ang pork siomai. Ayan, pork siomai and pork Shanghai guys. Ayan, lahat po yan homemade. So lahat po yung quality and lasa. Ayan, di po yan tinipid. So tikman nyo na guys. At meron din po kaming puto cake guys. At yan, natutuwa naman ako sa feedback nila guys. So habang kinakain niya ng mga tao ay natutuwa ako. Kaya sa gusto mag-order, order na.